Magandang araw po, ako po si John Cachola, sales consultant dito po sa Mitsubishi Peak Motors, Abad Santos, uh, dito po sa may bun-, uh, bandang Tondo, Manila. So on this video po, uh, samahan niyo po ako as I share to you yung uh, process ng release na ginawa natin nung nakaraan po, no? So ito pong uh, unit na uh, i-release po natin ay isang uh, XPANDER. XPANDER G L S Automatic uh, twenty twenty-three. Tapos ang color unit po na ito ay uh, Graphite Gray Metallic. So yun po, shout out, shout out po, no, kay client natin na si uh, Mister and Missus Arizo. So isa po, uh, si Mister Ari-, Arizo po is uh, isang O F W. Then si si ma'am, eh, siya po yung ating uh, naging uh, uh, pumunta, no, na pumunta dito sa dealer para mag-sign ng mga documents, no, mga documents para sa aming uh, uh, in-house financing na car loan. So yun po, uh, bali on this video makikita nyo nga po yung process ng uh, releasing na ginawa natin, uh, ginawa namin. Then at the same time, may mga clips din po kayong makikita dito regarding sa uh, regarding po dun sa uh, freebies, no, na binigay natin sa kanila. Since in-house financing po ito, eh marami tayong uh, mga freebies na binigay kay, kay client. So yun po, tara, samahan niyo po ako na uh, i-share ko sa inyo yung mga clips na some, na baka mag, para magka-idea po kayo, no, kung paano yung mga process na ginagawa natin sa ating uh, releasing. So without further ado, uh, let's enjoy po the, the video for the XPANDER G L S uh, automatic transmission graphite gray metallic.
On this moment po, nagsasign na si client ng kanyang mga bank documents. Isa po sa kanyang mga pinipirmahan ay ang chattel mortgage.
Bibigyan ko po pala kayo ng tips bago pumirma ng inyong chattel mortgage. Make sure po na magkapareho ang pirma ng inyong two valid government I Ds. Make sure na mauulit-ulit nyo po yung pirma na nasa inyong government I Ds. Make sure na mag-practice po muna bago pumunta ng inyong dealer sa release day. Kung mas preparado po tayo sa ating mga signature, sigurado po na mas mapapabilis ang releasing ng ating unit. Congratulations po pala kay Ma'am Rosalinda at sa kanyang family. Isa na naman po sila sa mga bagong members ng ating XPANDER owners. Tara po, panoorin naman natin ang mga freebies na ibinigay natin kay client.
So ayun po, uh, bali napanood na nila, no, yung uh, video na prepare natin for uh, today. Bali, yun po, if ever na nagtatanong sila uh, kung magkano ang down payment ngayon ng ating Xpander G L S uh, automatic, uh, for in-house financing, uh, meron po itong uh, nasa seventy thousand po ang current na down payment ngayon ng Xpander G L S Automatic. Then, included po dito yung mga free car accessories na ibibigay natin once na nag-avail po sila ng ating uh, in-house financing na promo. So, isa na po dito ay ang leather seat cover, um, deep dish matting, uh, H D dashcam, then meron din po tayong binibigay na hood emblem. So, yun po. And marami pa pong iba. So, sa mga interested po na mag-inquire uh, regarding sa Xpander G L S Automatic, uh, makokontak nyo po ako sa aking number na zero nine five six, zero five five, three zero two five. Or pwede nyo din po akong mahanap sa aking Facebook account, uh, sa aking Facebook Messenger. Uh, hanapin nyo lang po John Cachola para ma-message nyo po ako. Then I'll try na masagot po lahat ng inyong mga inquiry regarding sa inyong uh, planong kumuha ng sasakyan. Then, sa mga nagtatanong po kung magkano ang uh, monthly amortization for Xpander G L S Automatic, sa ngay-, uh, ngayon po, ang monthly natin is nasa twenty-four thousand uh, per month ang ang monthly amortization po nito. So pwede pa rin naman po itong bumaba. Kung gusto niyo pong bumaba ang down payment ng ating, uh, uh, Xpander, well, mag-a-adjust lang po tayo sa ating, uh, down payment. So kung meron kayong desired na monthly amortization, uh, message nyo lang po ako para mabigay ko din sa inyo yung computation kung magkano yung down payment if ever dun sa, uh, monthly amortization na prefer ninyo. So, yun po. Uh, if ever din po pala na meron silang mga kakilala na naghahanap ng mga Mitsubishi na sasakyan, uh, i-refer nyo lang po ako. Then, pagka-refer nyo po sa akin, meron po akong, once na ma-release po natin yun, no, yung ating, uh, unit na na-refer nyo sa akin, eh, as long as ito po ay in-house financing, ha, magkakaroon po kayo sa akin ng five thousand na five thousand pesos na referral fee. So, yun po. If ever po na, uh, may kakilala kayo na gustong kumuha, i-refer nyo lang po ako para magkaroon po kayo ng, ng kita once na ma-release natin yung unit. So, yun po. Sa mga umabot po ng, sa huling part ng video na to, uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa suporta, no? So, if ever na nagustuhan nyo po yung ating, uh, video na prepare for today, paki-like and subscribe na lang po sa ating channel para tuloy-tuloy po kayong maka-, makatanggap ng, uh, mga, uh, notification or information regarding sa mga latest promos ng ating, uh, dito sa ating, uh, Mitsubishi. So, ayun po. Uh, hanggang sa muli, magkita-kita po tayo sa susunod ko ulit na video. Maraming maraming salamat po.